Hi! Let's unboxing! Guys, ito fake tattoo lang yan. Oh. Unboxing tayo. Binili ako nito ng pinsan ko.
Pinsan, binili ko.
Tanggalin muna natin yung mga sa Ouch! Ay, may aano nga pala ako sa inyo. Bago yan. Tabi ka muna. Tabi ka muna. Tabi muna kayo.
Ate Daphne, ba't ka daw nagse-cellphone? Bakit ka daw nagse-cellphone?
Guys, pili kayo dito.
Tawagan ko si Mami.
Bakit ba?
Ba't ka nga daw nagse-cellphone? Di ka pa nagawa ng assignment.
Wala naman talaga assignment. Eh, bibirahin na kita eh.
Nagbasa.
Yok.
Ayaw mo ha.
Eh, di kuhain mo yung libro ko.
Ayaw mo.
Ay, pili kayo dyan. Ito pa nga nito, ribbon, silver, White, gold, ano, diamond, then ito.
Ayaw mo.
Pili kayo dyan. Basta, ito, ano to, palawit. Yan, pangalan niya palawit. Pawali, pawali. Yan, tingnan nyo guys. Oh, ayan na lang yung ribbon. Wait nga lang guys, masambot. Yan na guys, magbabalot na tayo. Yan, pili kayo dyan ha. Dito muna. Dito muna yan. Yan sa mga accessories. Hintay ako ng comment ninyo. Tingnan nyo kasi nagpabili na ako sa kanya. Look naman, oh, ang dami ang bumili kasi sa kanya isang araw. Ah, meron pa dito. Saan na yung isa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa isa. Ay, okay, nabuksan ko pala yung isa, guys. Di ko na-play. And let's go. Opening. Hindi na naman siya. Ayun na naman. Ito yung sticker ko na ganito.
Come on, come on.